Steady mo lang yung ngiti mo.
<laughs>
Para ano?
死人唔係
Okay yung pagka ano.
Video pala lang, akala ko picture.
Ay!
真係真係抵，真係好 嬲嚟噶嘛，咁樣有暗斜喎，
<laughs> Pasaway.
Video yan.
係嘛？
Ay! Iingay daw natin, sabi ni Lola.
冇錯，
Ah, nag-hike na.
Bili.
Kasi yung phone mo muntik dun sa ulo niya.
Bilisan nyo kasing maglakad.
Mauna nga tayo.
Tagbagal nyo kasi.
跟住呢啲好似雞籠咁啊，
Itong lola kasi na ito, ang bagal eh.
Masakit ng tuhod.
行慢啲咧就
Makataas na sa
Mayaman kami.
Mayaman
Di ba ng high tapos, ang dami kasi, di ba, Di
咁樣死中國最露營啊嘛，
Dala mo Teka,
ba, siya niya?
跳舞唱歌，唉，真係
Domingo na lang ang nagiging mapurma.
好耐嘅事啦，
Lunes hanggang Sabado pero kuyagit.
Amoy sangkis.
係啊，
Oo.
No?
係啊，
Amoy sangkis.
Kaya sabi ng ano sa caption sa
咧去去邊度睇醫生？
Mas maganda doon ang daanan, oh.
嗰個嗰個有人多喎，你啊，嗰啲阿公阿伯你又唔夠膽我養慘啲。
Ang hinihingal na. Oh, Ginoo, tabang mga lagi.
第一次啊，第二 次梗係的士啦。
Ginoo, vlogger man ini atong kauban eh.
Dili oy.
Kurog-kurog.
Dili oy. Nag-video lang ko.
Ah, dili dia.
唔係啊，喺寶林道嗰度啊，嗰伊麗莎白第一次啊。
Pwede ita ako ya. Babla mo ka nga napigsapay ti ko niya. Basta hindi ko diya.
Kasama niya magpunta dito.
Di ma di ko na.
幾嗰啲老人家
Adun ni nangangamoy nakiki
Ha?
Nangangamay yung sa
nakikiamoy kami. Pampagana daw para para ganahan tayo ano.
Hindi, parang nawawala yung hilo ko.
Hindi, nga tinatabihan ko na nga eh.
<laughs>
Asa ka. Para daw ganahan tayo ano umakyat.
Kaya yan.
Ayun.
Fresh ang kiss ang ang hangin dito ah.
Tapos maganda yung hangin niya.
Oo.
Nanginan natin, nahanginan na yung
<laughs>
Bahala ka, wala kang sinabi.
At least fresh, di ba? <laughs> Bahala yung nasa likod ko. <laughs>
Exercise! Walking.
Ah, may raming
Maganda mag-walking pag ito kasi ano, maganda yung
hiningal ako.
Bukas bibili ako ng sasakyan pagkat
Mas mataas pa dun ah, dun sa city. Walang katapusang paakyat.
Paganyan siya.
O, pumunta ako doon isang beses lang.
Ang pangit!
Isang beses na din sa akin.
Green nung pumunta kami, hindi naman red.
Ay, hindi sa ako last last year pa yun, red na yun. Yung pumunta ako.
Anong anong month ba?
Hindi ko nga alam nun, yung tandaan last year pa yun eh.
Pero nagpunta kami nung mga ano siguro two thousand twenty siguro yun kami nagpunta.
Mag-isa lang ako, tinuntun ko talaga yun.
Ay hindi. twenty-one ba? <laughs>
Mag-isa?
Oo! Nagtanong-tanong lang ako kasi parang nainggit ba ako na ano.
Kaya
Sabi ko, try ko nga mag-isang mag-ano. Punta, try ko. Tanong-tanong lang ako. Nakarating talaga ako doon mag-isa.
Uy, hingal na ako. Oh. Pagod pala.
Pero maganda yung ano, ambience niya.
Ang hangin.
Alam mo ba, ang aga-aga kong nagising.
Tapos, tapos aakyat ka ng ganyan.
Anda.
Uy, ang ganda. Parang paakyat tayo ng ano, heaven.
Heaven? <laughs>
<laughs> Tapos hinintay tayo ni Satanas. <laughs>
Hindi pala si ano, si Satanas palang nagantay sa taas. Huh. Huh.
Ay, aray ko.
Sige, itong mga hindi talaga. Mga ibang industriya, magalamit. Kasi yung pera nila, alam mo na.
Hindi, sa kanila lang naman kasi yan. Hindi kasi sila maano sa pamilya.
Hindi gaya sa atin na hanggang sa hanggang
Hindi sa atin nga.
Oh?
sa to ano lahat.
Asa ka malaki daw, palitan nila ate. Yung two million.
Milyon kasi ang tawag sa pera nila.
Oo.
Sa atin, sentabo.
Oo. Pero sila, hindi kasi sila tulad sa atin na pamilya ano ba?
Family first.
Oo. Sa kanila hindi kasi.
Ano ba yun?
Oo. Sabi nila, mga Indo, hindi yun ano.
Saan tayo kukuha ng ano? Sana yung kasama natin na sabi niya.
Dito, antay daw tayo.
Bahala siya kung hindi siya pupunta sa atin.
Basta papasok tayo.
Kaya nga.
Uy, silence daw pala.
Silensyo. Muna ako. Kunti pa naman yung tubig ko. Ay, maliit pa naman.
Like niyo daw page niya. Wala na. Tinanong ko nga sa kanya, sabi ko, magkano babayad namin? Sabi niya, wala, uy, sabi niya, ano lang.
Kasi mas ma-feel nyo yung pag-visit niya dito.
Kadung kene action ngene kok dadak.
Alam niyo yung mga mga ano dito.
Mamaya tayo magpicture-picture ng Nora.
Mamaya na daw Nggih, model lain, gaya lain.
Sa amin dati kasi kumuha kami ng
Wala. Ay, sorry. Mayan tayo pag-picture pag ano.
Ito yung seven. Dito number one. Uh, two. O one. Ay. Ay. Ha?
Sa tanga post nga kaplas. Ay, oh. O yan tugawa ka ano. Isa nga picture lang. Beng, ayaw ma.
Nag-live ka?
望住我手，一、二、三，唔得啊，手指等陣間啊，一、二、三。
Ate Tin, ano, picture mo nga ako.
啊，睇下得唔得啊？影唔到個觀音喎。
Wala akong point five yung ano ni I B O.
Hmm?
Yung video.
因為就寬鬆。
就係因為你唔佢嚟咗鬼，你又邊個出嚟住咧？